Magandang araw nga pala mga kabayan para sa ating lahat at maraming salamat sa nag-follow sa ating Facebook page at nag-like ng ating video. Hindi na natin papatagalin at tayo ay sisisid na dito sa napakalalim na dagat. Ang sinisisid nga pala natin ngayon mga kabayan ay nasa ten to fifteen meters. Napakalinaw ng tubig mga kabayan. Pero kapag ikaw ay nandito na sa kailaliman, medyo madilim-dilim na yung ilalim. Pero ang tubig naman niya ay malinaw. Kitang-kita naman yung mga isdang lalapit sa atin. At ito na nga mga kabayan, nandito na tayo sa ilalim. Ang ginawa ko kaagad dyan ay nagsaboy kaagad ng buhangin para ma-attract yung mga isda. Nakakita ko ng mga malaguno o jobfish. Titirahin ko na sana pero sa di kalayuan ay nakita ko yung tribali na palapit sa atin. Kaya ayun mga kabayan, napakaganda ng lapit niya. Nasa pool kaagad natin siya oh, sa slow motion. Iyan oh. Ang ganda ng pagkatama natin dyan mga kabayan. Ayan oh. Kaya dali-dali na tayong umangat sa ibabaw ng tubig mga kabayan para mahatak natin yung isda nating napana. At ito na mga kabayan, nakaahon na ako at tuwan-tuwa ako dahil nakapana ako ng G T. Pero may problema tayo dyan mga kabayan. Naubos niya kasi yung aking line. Siguro nasa forty to thirty meters lang yung line na yan. Kaya mabilis niyang naubos. Kaya ang problema ko ngayon, sumabit yung line, sumabit yung ating isda sa ilalim. Kaya hindi ko siya mahatak basta-basta. Kaya ang ginawa ko, tinawag ko kagad yung aking dive buddy na si Bro George. Kung tawagin ay si Captain George. Shout out bro.
Ay, patay.
Mabuti na lang talaga mga kabayan at meron tayong ka-dive buddy. Tinawag ko kagad siya para matulungan niya ako dito gawa ng hirap tong kuhanin.
Patay ka.
At ayan na nga yung aking dive buddy.
Lulubugin ko na ha.
Sinubukan ko talaga siyang kuhanin mga kabayan dahil ang niisip ko kapag ka naiwanan natin yung shop natin sa ilalim, kapag pinutol ko yung tali niya, unang-una sayang na rin yung isda, mawawalan pa ako ng shop. Eh, medyo may kamahalan din yung ating shop gawa ng Salvimar yung ating shop dyan mga kabayan. Kaya sinubukan kong sisidin mga kabayan pero hindi ko na kaya gawa ng sala yung aking drop. Medyo malayo ako sa isda kaya ang ginawa ko, umangat na lang ulit ako.
At medyo pumapabor pa rin sa atin yung pagkakataon mga kabayan, sineswerte pa rin tayo. Binatak-batak ko lang siya mga kabayan at natanggal yung sabit.
<laughs> Buti na lang.
Kaya hindi na ako masyadong nahirapan mga kabayan.
Buti na lang hindi ako pinahirapan po, tragis.
Masayang masaya na ako dyan mga kabayan, gawa ng hindi na ako nahirapan sumisid para makuha yung shop natin at ang isda.
Tabi tayo, bro. Tabi tayo. Tabi.
Ayan na, nahahatak na natin yung ating trophy fish, G T. Mga nasa seven kilos siguro ang estimate natin yan mga kabayan. At maraming salamat dahil may ka-dive buddy tayo. Kung wala tayong dive buddy, siguradong mahihirapan tayo dahil yung ating S G o spear gun ay lumulubog.
Mas malaki pala to.
Mahirap din yan kuhanin kapag ka ganon, gawa ng wala tayong boya o palutang.
Ah! <laughs> Ah! Uh. Salamat po, Lord. Thank you, Isla Verde. <laughs>
Hindi naman talaga ganong kalaki yung nahuli natin mga kabayan, pero yung tuwa natin ay sobra-sobra talaga. Minsan lang kasi tayo makahuli ng ganitong klase ng isda at makapamana. Kaya masayang masaya kami na nakahuli kami dito sa Isla Verde. Salamat!